Ito na guys yung bagong palengke. Ay, bago. Ang gulo ni. Ito na yung bagong palengke. Nag-close ng two months. So, ito na siya. Ayan. Nagkagulo ang mga inchik sa bagong palengke. Kasi ang ganda na niya, pinaganda na nila. Ayan. Dito sa mga gulay naman. Ayan, ang gugulo na ng mga tao. Ayan. So, ayan, gumanda naman siya. Gumanda na ang palengke. Dinagsa ng maraming tao. Ito na ang wet market namin, guys. Close ito bali ng two months. So, ngayon ang grand opening. Daming tao. Parang ang nangyari ay parang naging shopping mall. Ayan siya. May kainan din dito. Ayan. May kainan din. Ayan. Kainan. Parang shopping mall tuloy. Hindi siya wet market. Kasi dati hindi ganito. Ngayon maganda na talaga siya. Ang area ng fish. Ang daming tao. Parang shopping mall.
Ay, ayan, maganda na talaga ang palengke. Ang palengke namin. Ito naman Indo shop. May Philippine product. Ayan.
小心啊！小心睇車，小心啊！小心睇車。
Ay, nako. Ayan, nandito na ako sa dulo. Thank you so much for watching. Please follow for more. Bye.